Hello guys! Magandang umaga and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay mag-unbox tayo ng aking binili. Ayan, medyo mabigat siya. Yun. So alog-alog yung ating camera. So ito guys ay ano to, mabenta talaga to dito sa tindahan, lalo na sa mga bata. So alam niyo na <laughs> siguro kung ano to. So ayan, kasi wala na talaga akong stocks ni isang ano, wala na talaga. Ay hinahanap ng mga bata. Actually kahit hindi bata ay mga matatanda ay naghahanap ng gami. Yung mga dalaga, mga binata, naghahanap lagi. So ayan, i-unbox natin ang ating gamis. Yan. So ilang kilo ba to? Nasa ano din to guys? 2, 4, 6, 8 kilos na iba't ibang, 8 kilos na iba't ibang gami. So buksan natin.
Alam niya ako. Yung
So talaga guys, pag wala na, naubos na yung gamis ko, bumibili din ako, order ako sa, ano ko to binibili sa Shopee. Dati ko na siyang supplier. Doon talaga ako bumibili sa kanya. Ever since. So, magto 2 years na, nagagamit talaga ako. Nagbebenta ako ng gamis. So, bentahan ko guys sa gamis. Actually, siguro di ko naman kasi binibilang yung ganito kung ilan ang laman. Ang isang ganito guys, nasa 145. So, di ko alam kung malaki pa ba ang kita nito o ano lang, wala na. Ang ano sa akin guys, kaya ako gusto ko talaga may gami kasi dati naman mura lang to, nasa 120 lang, ngayon nasa 145 na. Kasi talagang dadagsain ka ng mga bata. Yun talaga yun. Kahit sabihin mong sa ngayon na feeling ko lang ha, baka wala na masyadong ano, wala na masyadong kita dito, pero dinadagsa talaga ng bata. Tsaka hindi lang yun ang binibili nila. Aside doon sa gami, so bumibili din sila ng iba. So yun talaga yung pangpahatak ng ng mga bata. Yan. So, ilan na ba? Apat. So, ang binili ko guys, ayan, isang tawag dito dolphin, isang worm, dalawang cola, cola talaga napakamabenta, cola. Tapos, itong ganito, yan. Tapos, ito, yan, cubes. Ano ba pangalan nito? Nasira ko ata. <laughs> Nasira ko yung lagayan. So, ayan. So, masarap din to. So, lahat ng klase, 145 lang guys, ang aking bili. So, medyo tumaas naman talaga siya. Ito pa guys, so masarap oh. Yan, 145. At ito din, 145. So, parang cola siya na bilog-bilog. So, walong, oops, oops, my <laughs> God. So, ayan. So, walong gami na nakapak. Tagwa 145 pesos, baba na natin. Ayan. So, ito yung ating mga gamis.
So, lagay naman natin siya sa ating mga lagayan. So, yung mga lagayan ko na hugasan ko na ito kahapon. Ayan. Para, actually, hindi ako naghugas ang dusawa ko. <laughs> Ayan. Feeling ko lang ako naghugas. Ayan, lagay na natin sa ating lagayan. Ito, napakamabenta nito guys kasi masarap talaga siya. Ayan. Lagay natin dito sa maliit na lagayan. So, may nahulog isa. <laughs> Ayan guys, oh. Ito maliit lang yung lagayan niya. Wala na akong ibang lagayan eh. Sarap. Tamis. Ayan. Actually guys, lahat naman ng gummies, mabenta. Pero yung cola talaga, napaka mabenta. Ay, nahulog na. So, yung lagayan ko guys, maliliit lang kasi wala talaga akong space na malagyan ng aking mga gummies. Doon lang sa may gilid. Ayan. So, tikman. Ito guys, parang bago sa akin to. So, tikman natin kung anong lasa. Try natin yung puti.
<laughs> Sarap guys. Sarap. Ay, grabe. So, yun na yung ating mga gummies. Maganda natin sa kanyang pwesto. So, talaga dito yung aking mga gummies guys. Dito sa may gilid. Wala na talaga ni isa. Try natin. So, yung since tumaas talaga to guys, nasa 145. Di ko alam kung kikita pa ba ako dito sa isang pack. Pero yung ano ko na lang is yung habol ko is pampahatak ng mga bata. Yun. Kahit wala akong kita, okay lang. Kasi hindi lang din naman ang mga bata ang bumibili nito eh. Mga matatanda din. So, aside sa pampahatak ng mga bata, di ba? Hindi lang naman din yun ang bibili nila. May bibili din sila iba. Parang nagpalibre ka lang ng gummies. So, yun ang technique guys. Isa din yun sa technique na papadami natin ng customer. So, yun lamang guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!